Demonyo ka. Sa likod ng mga kamay mo, pati mga bata ako, tinalo mo. Sige, tawagin si Johnny. Yung si Johnny. Lamang loob ng ermita yan. Amoy pa lang ng babae dito. Pikit mata niyang sasabihin ko ng pangalan.
Boss, pinatatawag niyo raw ako?
Johnny, may pagagawa ko sa'yo. Kailangan, kailangan ko ang pangamoy mo.
My goodness! You make sabog my egg!
Oh, I'm sorry. Oh, uh, oh, I'm, what happened?
You are not watching your eyes! Are you the chairman of the road?
Uh, sorry, that was really clumsy of me.
Who's gonna pay for that?
Uh, oh, oh, uh, I'm really
My God! Pick it up!
Whoa, major problem, ha?
very sorry.
This! Making sabog my egg!
I'm sorry.
Sige.
You son of a bitch! Well, uh, you know, um, uh, and, uh, you, uh, what's your, uh, you know, uh,
I'm really sorry.
you, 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 you!
Oh, what?
Demonyo ka. Sa likod ng mga kamay mo, pati mga bata ako, tinalo mo. Galing. Natagpuan ko rin ang lalaking kasing ko kung kumana. Natawa pa.
Mag-asawang sampal yun, ha? Kailan tayo kinasal?
Anong tawag mo dyan?
Eh, di break na tayo.
Iba rin ang demonyong to. Kaya nauubos ang mga turista sa Maynila ay dahil sa mga katulad mo.
Hoy! Anong gulong nangyari dito? Ha?
Sir, sir, sandali!
Ikaw? Kasama mo ito?
Sandali.
Ha?
Itong dalawang loko-loko, dinukutan yung turista. Ayun o, ayun o. Hey! This is your wallet, right?
Yes, that's my wallet. He's right, officer. That's my wallet.
Dali nyo. Ikulong nyo. Kung walang pampiyansa, bulukin nyo sa bilibid.
Pasensya ka na, nabitin yung honeymoon natin. Dumating yung mga gwardiya sibil eh.
Tama na yan. Tira sa presinto.
Ano pangalan mo?
Carding,
Hahanapin kita.
hihintayin kita. Baka sakaling matuloy na honeymoon natin.
Tama na. Halika na.
Mabuti pa siguro umuwi ka na sa bahay.
Di ba magkasama tayo?
Umuwi ka na. Susunod na lang ako. At saka, i-deliver ko pa itong mga bulaklak na natitira eh.
Uwi ka kaagad.
Oo.
Alam mo, sa dating mong yan, dapat ang binibilang mo, yen at dolyar. Pero pag nagka-problema ka, nandito lang si Pando. Handang tumulong sa'yo.
Hindi ko totoo yan. Alam ko gagawin mo, plano mo Upakan kita dyan eh.
Sige. Dali mo na yung mga doon. Boy, sino kailangan mo?
Nahanap ko po si Kuya Carding.
Carding. Carding Ermita.
Oo.
Ayun, nakakulong. Lahat ano kailangan mo sa kanya?
May dalawa akong pera para humailabas siya.
O, sige. Oy, Carding, may bisita ka. O, sige, pasok na.
Salamat ho.
Ba't nandito ka?
Oh, padala ni Ate Loleng. Pambayad mo daw dito.
Saan kumuha ng pera si Loleng?
Ewan ko. Basta nung dumating siya kanina sa bahay, nalalambot. Puro dugo yung palda niya. Alam mo, Kuya Carding, may suot siyang kwintas. Ang ganda, ganyang kalaki oh.